Kung magiging ako ra ko, dili na nila makopya, maglisod sila kopya nako. Nganong ako man ang mokopya sa ila?
Oh my God. <clears throat> Gatanaw na di ko sa imo sa una pa.
Ay nako. Nagbaligya mo siya ka ng juice, guys.
<laughs>
Una. Ha? Oh, bilig katong Chito ba?
Ah!
Every night Kay mangita kog kalag.
Shoot.
Manananggal mo gud.
Ay, ayaw pag-ingon na kay na ko'y ma-remember.
Ayun sa
Maayong bunggag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Karon makauban nato usa pod ka proud Bisdak boy from Lapu-Lapu City, Cebu. Zeke Abella. Ay, uy.
Ay, guys. <laughs> I am your host. I am your host. I'm your host.
Sumugoy, pero dili ko anad nga mag-ingon ana kay ginistoryahan kay kasagaran sa mga videos nimo. Gabi bitok man ka, Zeke.
Ay, oh, ano dyan na kay, you need to maintain your capabilities.
Thank you sa jud kaayo. Usa jud ka sa inspirasyon namo mga content creators ba.
Adi, adi.
Especially sa business. No? Yeah, especially sa business kay mo nagbaligya mo siya ka ng juice, guys. Una.
Ha?
Oh, bilig katong Chito ba?
Ah! <laughs> Na, na.
Chito, Chito mo na, mo na.
Mao na. Mao na. Bag-o mi nagsugod ana si Zeke nga. Cool ka nang okay ra nga kung branded man ni cool ka nang <laughs> na man ni brand okay ra na sa imuha ko nga bi ka kuhaan na to rap ba. Asya nga ay ayaw na lang cool kay kuan magud unta. Mao na ito imong gusto buhaton di ay.
Yan na, planado na.
Chito.
Oo.
Og diha pud ka nailhan ang usa ka word malahi naman siya.
What is anesthesia? Yung example, nakahiga ka lang dyan, hindi ka na kailangan mag-isip na parang hala, nagsinungaling yung taong yun.
In your life, kailangan jud ka mo tanaw sa different perspective ba. Dili mo siya mo stick into one, pwede nimo siya liso-lisoon and create something new for a better future.
<laughs> Ang imuhang ngalan, Zeke yun na or gikan na sa usa ka pangalan pa nga gipamub-an lang nimo?
Kuan man ta na sa una. Ah, gwapo. Pero gizik na lang nila.
Gizik na lang.
Okay.
Gizik.
Murag na, oh, lain na eh, kanang obvious ra kaayo ba.
Bitaw.
Ganahan nila nga kanang something different pod, no?
Bitaw.
Para unique.
Bitaw, bitaw.
Zeke dyan na sa una. Seryoso, seryoso.
Zeke yun na siya.
Zeke.
Unya, si Zeke, you are 19 years old.
Ay, oo.
Ga-eskwela pa ka karon.
Oh, UCLM karon niya.
UCLM.
Lapu-Lapu Mandaue University of Cebu. Ay, LM, LMUC mo. UCLM University of Cebu.
Cebu, Lapu-Lapu Mandaue Branch.
Branch. Branch.
<laughs> Ang ginakuha nimo nga kurso unsa man?
STEM pa ron kay Grade 12 ako karon, sir.
Ah, STEM.
Ah.
Graduating pa ka.
Oh, hopefully.
<laughs> Pero unsay gusto nimo kuhaon, Zeke?
Masscom gyud gyud.
Masscom gyud.
Mas komportable mo.
Ah!
<laughs> Masscom. Mas komportable.
Masscom. Oh, pero Masscom gyud.
Ah, Kay kanang feeling na makita na akong sarili na murag nagstorya sa in front of you yan.
Nganong Masscom man, Zeke?
Kana dili ganahan sige na ako maasa. Nya di man ako ma-enjoy ang mga things.
No. Gusto gid nimo nga kanang ipadayon na gid ni sa entertainment industry. Murag yun na na.
Pero ang plano ba yung tanan ko kay ganahan sa mo explore ba og different things like mag newscaster yan.
Oh, seryoso?
Oo.
Sige daw, eh, sige daw. Eh. Naa kay inus karon no, bag-o lang naay nahitabo sa Mandaue, inus daw na. Sige daw, eh.
Naay currently ay, sabi. Tesa guys, take two, take Ay,
Take two, take two. Ano na? Yes.
Okay. Magandang gabi sa inyong lahat. Meron na nangyayari dito sa Mandaue. Ang nangyayari dito ay nangyayari na talaga. Maraming salamat at magandang gabi.
<laughs> Tagalog 'yun.
Ah, Kung Bisaya na to.
Tagalog yun. Bisaya, Bisaya daw, Bisaya daw.
Maayong gabi sa inyong tanan. Naanay nahitabo diri sa Mandaue. Ang nahitabo kay nahitabo.
<laughs> Ah, kung English.
Good evening, everyone, and good night.
<laughs> Pero seryoso na na akong pangutana, Zeke.
Good night na lang rin sa Ah.
Kaning English nimo, kabalo gyud ka mo English?
Ah, ko ano, di sa siguro. Ah, pero kabaw.
Tara, tama.
Asa Cebuano kana.
ka. Yes.
Murag, number one asset.
Asa Cebuano. Oo, sinasa din si mga Cebuano. How do English?
How na lang.
<laughs>
Dili, pero asset yun na sa mga Cebuano.
Cebuano.
Sige Kabaw sila mo English.
Tinuod na siya.
Majority na sige uban maghinanggaw na lang eh. Dili nila ipakita ilang talent pero kay bago na mo English gyud gamay.
Kunyo mo din ning tawhana ni si Zeke di ay na kay nahisgot ganiha eh ni anak kang call.
Call.
Padong there. Ah! <laughs> Padong there.
Ah.
Sa ingon ana gid ang imo ang inistoryahan, Zeke.
Dili sad na ratol ako ato. Padong na mo ko there. So kailangan yung mag-rush.
So, padong there. Pero kanang tinuod ingon ana gid ninyong normal nga inistoryahan, no?
If ko ano, say ka na ma-ratol na lang, nya ka na ma-mix na lang gyud na ako ang mga languages.
Ingon nimo ganiha, taga Davao gyud ka?
Taga Davao.
Buhangin.
Oh, shout out sa pamilya diya.
Asa ka gipanganak, Zeke?
Sa kuan yun, Cebu dire, Cebu.
Cebu. Unya?
And then, until grade 1, kailangan dili man gud yun. Dili, until grade 1 ni adto mi sa Davao dito na eskwela and pag grade 7 ni adto na pud ko sa Davao nya grade 8.
Davao.
Pag grade 8 na ako dito man ang pandemic.
Tabok-tabok.
Tabok-tabok, oo.
Nagtabok-tabok ka. Kinsa may taga Davao, Zeke?
Ang taga Davao kay side yun sa akong mama, ang Cebu kay side sa akong papa. So nga na.
Ah, pero asay mas ganahan nimo nga lugar?
Kuan Japan jud.
<laughs>
Ito kita pa ang true family. True family.
Davao o Cebu? Laka.
Cebu. O, dili wala.
Cebu.
Dili man sa favoritism ha, pero Cebu gud kay dire man jud ang what things happen. Everything happen here in Cebu. Eh, Cebu.
<laughs> Ang isa sa ganahan nako o gisulti na nako ni sa imuha, Zeke. You're a musician. Ang pinaka-paborito gid nako katong Truth Serum.
Observe to be honest, I show you the truth in the process. I go.
Serum. Sa Bisaya pa, tinuod nga duga.
Oh,
Truth serum. Tinuod nga duga mo na tinuod.
Ang imuhang music ba mura bitaw og kanang giproduce kinsa ba ni ano nila Nikki gani, nila Nikki, nila Georgie, unsa na ilahang murag gagunit sa ilahang nga production?
Kamot na tingali lang.
Kamot na murag kamot ang <laughs> sa buka nimo, oy. So kaning ana nga level ang imuhang music, asa man na nanggikan, Zeke?
Karon na sad ako na na-discover ha nga. Abi na ko na kuha lang ako na talent sa internet dili pag explore jud din ako sa side sa akuang papa. Puro gid sila mga musician. Nga na ba, and then sa kanang mga gatherings, kantahon gid mi ana sa akong lola. Kanang pugson gid ka kanta ba, and then na antad sa na appreciate na lang nimo niya, nasabtan ako ron na. So diha gikan ang mga music.
Pero ang kaning pag-arrange sa music nimo?
Ah, tungod na siguro sa kalove na ko sa music, daghan ko kanang mga idol niya. Na-influence yun sila.
Sama sa kinsa man ni sila?
Sa international kay sila Daniel Caesar number 1. Sunod kay si Caesar kana sila duha mga pangbagets Gen Z na mga kuan.
Oo. Ato ana siya nga.
Oh, ato ang level.
ana nga generation. Oh. Tapos <laughs> pero ang una nimo nga mga videos, bibitok na to or dili ba?
Dili
Oh my God. <clears throat> Gatanaw na di ko sa imo sa una pa.
Ay nako.
Ang imuhang mga contents murag naa ka sa double deck bitaw.
Sino yun si Maxim? Ha? Bakit mo hinatid yung jowa ko tagagabi?
Kaning nag-live mo ni JK. Unsa gidagan sa mga utok?
Una to kay nag-live ra gid ko. Trip-trip kog mga foreigner ba. Kaya na mao na yung mga live na ko sana. Nya tanaw ko sa kanang kuan, sa kanang mag-invite guest, pagkita na ko ano. Na may Juan Carlos. Nabi na ko kanang fake fake na ba. Pag-accept na ko dito. Nigawas bitang na ako sa buang.
<laughs>
Ay, ingo mo to na starstruck na wa akong karakter. Wa akong karakter pero girigi na magyapon ako balik kaya na balik. Pero ang feeling siguro ato grabe ko. Di ko ka believe eh nga tanaw sa di ko na nila nga. They can do anything they want and tanaw sila sa akong video. Di ba? Privilege kini inyo ang Sige, boy.
Ah! <laughs> Ang imuhang kasikatan kay syempre lupad-lupad nang mga si Zeke Manila, ang anak kay for kanang mga mga shoot.
Every night Kay mangita kog kalag. Manananggal mo gud.
Ay, ayaw pag-ingon na kay na ko'y ma-remember.
Ayun sa Ay, Bayani.
Si Bayani.
Lumipad na siya.
My dad.
<laughs> Kaning ingon ana, Zeke ba? Naa po'y mga comments nga bayani ag bayani. Kaning mga ingon ana nga mga comments, Zeke. Unsa may ginabatay nimo?
Kabati kog kanyag.
<laughs>
Dili ka na ka feel kog pan sa jud ay kanang bayani ari bayani na bayani hanya legend na yun naman eh. Nindot jud kayo sa feeling na i-compare ko to someone kanang idol sad nimo i-compare sa
Murag bagay mo magkulaman. No?
Unta.
Ah?
You're my hero.
<laughs> Di ba mabutang na nato yaga-yaga ra magini mo mga videos. Kani ba imo mga contents usa ni pinag-isipan pod ba ni? Planado ba ni siya o unsa man ni siya, Zeke?
Karon na nagid ko sa peak sa akong career.
Di gyud siya tinuod kay fake ra man siya. <laughs> Dili. Humor jud na sa mga Pinoy. And it's just na influence lang gud ko. Every time na mag-joke-joke mi sa makita na mo no smoking, eh, maghuna-una jud mig something na kanang pwede na mo i-entry. Entry ang tawag na. Unsa may entry ni man eh. Example, katong security guard ni ana ko, say sorry to guard.
Say sorry to guard. Guard, sorry if sometimes wala akong ID.
Yung mga na ba, murag kanang imo ra siyang literal kanang mga jokes na murag kanang nailain meaning, double meaning. Imo mo ang literal, imo na.
Kuyaw, no? At a young age bitaw nga 19 pa ka niya, grabe na ang imuhang mga naabtan. Pero kana acknowledge na nimo nga murag lahi na ko karon. Lahi in a way ba nga murag dili na ko pareho sa una nga kanang na murag maski unsa ray karon kay murag naa na kay mga schedules, na kay mga invites, guestings, na kay mga shoot for endorsements, mingon ana ba? Kanina acknowledge na nimo, Zeke.
Napansin man sa ginana ko, blessing gina siya. Inana, but asa man ka nagsugod? Kanay nga na ba? Nakatry man siguro ko ana example mawa ko sa akong track ba. Di man ni ako. Akong gipugos nga ako ang kaugalingon sa isa ka butang Or isa ka identity ba niya.
Butang.
Usahay murag maghigda ra kasi mo kuan niya, maghuna-una ka sa mga things ba na imo i-sink in tanan mga butang mga ingon ka nga, "Lay, ngano magpugos man ko na being me is so easy." Kana nya, kung magiging ako ra ko, dili na nila makopya, maglisod sila kopya nako. Nganong ako man ang mokopya sa ilaha?
Ngano nakaingon ka ani? Like at some point unsa day imuhang mga nabuhat nga nakaingon ka murag it's not me anymore, murag ana?
Kuan, mga lang kanagong example na Oh, content.
Sa content.
Example na na kag material, usahay burnout na jud ko'y face ato angkol na kanang nakoy humor na gusto kwaon ba or nakoy kanang status sa akong life or appearance sa social media nga gusto nako ma-achieve.
Ma-achieve.
Na kanang pa-cool ba na something ana. Pero maka-realize na gid ka nga kanang maka-make gid ko contents na daghan jud kayo kung nibalik mobalik lang gid ko sa akong sarili.
Core, ang imuhang core.
So, mo gid na importante mo na yung pinaka-lesson sa gid
Na na-learn gid nimo over the years.
Moral lesson.
Ah! <laughs> Gi-invite na ko all the way pagid ni sila sa South Africa.
South Africa.
Oh, from South <laughs> Africa na bitaw. Sumukay. <laughs> Nagawa na to si Jayat o si Japet. Kani gyud kamo ang magbarkada gyud. Magbarkada gyud mo. Unsa si Zeke nga klase nga amigo, Jap?
Si Zeke nga kasi nga amigo kay mura siya kanang bag-o siyang amigo pero murag dugay na mo nagkuyog. Siya man ang pinaka-fresh nga ni-appeal sa among barkada ba.
Ah, so kamo dugay na gid mo nga magbarkada.
Oh, dugay na, Murag Oh.
Dugay na, 2012 no.
2012. So bagong sampa si Zeke.
Oh. Pero pagkaila na mo ni Zeke kay murag lo, ni-click dayon ni.
Ni-click.
Nga murag dugay murag dugay na jud na mo nakaila si Zeke.
Magka-vibes na gid mo.
Among mga trip kay lingaw jud mi mag-uban.
Unsay mga naagian niya nga kalisod nga wala na balan sa tao sa iyang journey?
Before siya ni sulod sa mga nagid siya gi-open na problem which is ang katong Murag drought sa iyang content.
Ikaw, Jaya, kung sino ganahan mo sa
Wala.
Wala kayo.
Wala, no?
Wala kayo.
So nagmahay ka nga gipasabay ninyo si unsa ang wala nabalaan sa tao about kay Zeke?
Ah, si Zeke, seryoso jud na siya na tao. Kay <laughs> grabe kay na siya magunahon nag problema iya jud dunahon og mayo. Basta kanang nag-travel mi ba, nagbiyahe mi. Siya kalit lang na siya. Unsaon man kuno eh. Na kami nagpa-music mi ba, nitig music. Gana na siya.
Ganahan namin dito.
Kita music mo siya. Oh, wala ba no? Sabaw. Ngano man ka, Zeke?
Pero kani siya acknowledge na nimo nga at some point na paggawas nilang mas lingaw nga Zeke, murag ana.
Diri nga circle na learn sa ginako nga i-produce gud na imong sarili gud nga i-present nimo na first take mga yan na ba. So murag dili kay nako siya i-dibdibo niya, di kay nako siya i-overthink things kay pag abot na ko sa ilang circle karon pa sila naka-experience og kanan mo una na ko na shock ba kay daghan daw kay kog takes. Kung naa ko kanang perfection ana, perfectionist Makita ko kanang ano, so perfectionist kay nga pagkatao.
Makita siya clip na perfect.
Perfect man gud ang dili kayo ka perfectionist. So mura kay nga na ba? So sometimes too much kanang pagka technical nimo, murag hawa ang imuhang pagka-authentic man mo na ako number one na learn.
Sa ilaha. Nga like, to just let loose, murag ana. Swerte gyud ka nga na kaila gyud nimo sila Japet og sila Sila Jaya.
Dili lagi.
Dili ra, dili ra. Pero sige lang kay sunod na po nato nga i-ambush no si Jaya. Ah! Di ba?
Ika birthday lang nako. Pero nako surprise.
Ikaw, <laughs> Di ba? Salamat, salamat sa inyo ha. Japet, Kapuno. <laughs> No, Jap, salamat Jap. Salamat kay Jaya.
Thank you, Paul.
Ah, sige na, dito na balik na mo. <laughs> Unsa man ang mas gusto pa nimo i-explore sama sa akong gisulti sa imo ha, taas kay akong respeto pag-abot sa music. Unsay plano nimo sa music ug sa content creation, Zeke?
Sa music na side is mo perform jud sa kanang very big stage, makita ni mga tao na nagkanta sila sa kanta nimo ba nga saba jud gayo niya kay bawo sila sa tanan lyrics mo jud ako number one, bisag dili sa music, bisag sa art. Murag naa ka sa exhibit, bitan ako sa nindota na eh nga na ba kaya makapa-inspire kag uban.
Og dili na siya imposible nga mahitabo gyud na sa ZK.
Ay,
Makita gyud nako ang imuhang music nga mo boto gyud siya, mas mudako pa gyud siya og unta nga pug maabot na tagay pug og ticket kayo para makatlantaw pug ko.
Ano?
<laughs> Bitaw, sa wala pa nakabalo nga artist day ni si Zeke, promise paminawa lang ninyo makaingon gyud mo taya taga Cebu day ni kanta ato. Why joke? Wala gyud joke. So paminawa ninyo ang iyahang mga kanta ato mo sa Spotify, Zeke Abella. Ako na mismo mosulti sa inyo ha. Ma-proud gyud mo nga naay usa ka bisdak nga ngilngig kayo mugama og mga musika. Daghan kayong salamat, Zeke. Zeke Abella sa programang Binisaya CHITchat Ato Ni.
CHITchat Ato Ni, programa para sa tanang Bisaya.
CHITchatAtoNi. Inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak. Alik na, uban ta, CHITchatAtoNi.
Yat? Okay ka?
What a night!